Marami ang bumilib sa S B nineteen dahil sa kabila ng hectic schedule, tuloy-tuloy ang biyahe at concert mula Dubai papuntang Rome ay talaga namang hindi nababawasan ang energy ng ating boys. Talagang flawless na flawless ang kinis ng kanilang boses at syempre magaling sumayaw pa rin, walang kupas, full of energy, powerful voices at dynamic live performance. Yan ang komento ng isang uh, Italian eighteen o Pinoy eighteen na nakabase sa Italy. Ito nga ang kanyang post at sinasabi about S B nineteen after ng Dubai. Dumiretso ng Italy. At ito nga, sasama sa Roma sa Italy ay talagang unmatched energy ang pinakita ng ating boys. Walang jet lag mula sa biyahe, talagang bigay todo sa performance ang ating The Voice S B nineteen.